Good morning sa inyo, guys. Ito pala yung mga hinandang pagkain ni Mayor dito sa barko namin ngayon taglamig for today's video.
Labas ka, ako mag-video sa'yo.
Ikaw na lumabas. Wala akong kasakit sa lamig sa ulo. Guys, grabe yung snow, guys. Yee!
<laughs> Grabe na naman yung chibugan. Walang sinabi yung lamig ng panahon. Talaga nakakapagpainit ng katawan. Tara, samahan nyo yung kalbo. Let's go! So ayun na nga guys, puro food trip muna tayo for today's vid. Meron tayong umagahan, tanghalian, pati na rin gabihan. Ewan ko na lang talaga guys kung kakayanin mo pa mag-diet kung ganitong mga pagkain yung sasalubong sa'yo. Sheesh! Tapos sabayan mo pa ng mayelong panahon, talagang nakakagutom. Tara, umpisahan natin sa umagahan. Let's G! Ay, sorry sorry, sa gabihan pa yan. Dito muna tayo sa umagahan, meron tayong iba't ibang klase ng tinapay pero tayong mga Pinoy, we love Monay! Only rice, aba, bagong saing, umuusok-usok pa, sakto sa lamig ng panahon. La, isa na lang kagad yung natira sa chicken nuggets, buti na lang may omelette. Eh, napakaangas par, umagahan, may mami, parang nasa Pinas lang. With only sabaw pero only din yung mami, kuha ka lang hanggat gusto mo. Nakakalungkot lang guys, wala si Bacon My Loves pero palag-palag na rin yan. At least kahit papano nakaiwas din yung kalbo sa high blood check. Dito muna tayo sa mga gulay-gulay, salad at mapula-pulang matamis na pakwan. At sa gilid, nandyan na rin yung mga palaman, ham and cheese. Take note, umagahan pa lang to guys, nagwa-warm up pa lang yan si Mayor. Kaya hindi muna magkakanin si Kalbong Seaman TV, mamaya na tayo magtotodo pagdating ng gabi. Tignan nyo naman, omelette pa lang, halatang hindi tinipid, sobrang kapal.
Eh, ang kapal.
Pagkatapos mabusog, sumilip lang ako sa labas, tapos kain ulit. Oh yeah! Papatagalin pa ba natin yan guys? Dumiretso na kaagad tayo sa tanghalian. Alright! Eh, meron tayong cheesy pasta at iba't ibang klase ng pizza. Pwede mong kuhaan lahat ng flavor niyan guys kung hindi mo man maubos, talagang ganon. Si Mesman na bahalang magpakain dyan sa mga pating, o diba sosyalin, pizza pa yung kinakain. Kung napansin nyo rin guys, sa unahan may kanin pero walang ulam. Ganon talaga dito sa barko namin, laging may rice kasi yung ibang crew mas pinipili nilang kumain ng delata. Omsim! Uy, mukhang masarap yung hinandang dessert ni Mayor, meron pang mga berries, ang tatamis! Eto na yung mga food trip ni Kalbong Seaman TV ngayong tanghalian guys. Meron tayong tatlong malalaking pizza na iba't ibang klase ng flavor. Grabe, ang bigat niyan sa tiyan, talagang nakakabusog. Paano na yung gabihan? Madali lang yan guys, iikutin lang natin yung buong barko, panigurado, gutom na naman yung kalbo. Alright! Ayun, first timer spotted, kumukuha kagad ng bulto-bultong chow pan, pati na rin ulam. Wala talagang pakilamanan sa pagkuha ng pagkain dito guys, kahit sandukin mo pa lahat yan, re-refillan lang yan ni Mesman. Alam nyo naman, mayaman talaga si mama, kaya lagi tayong naka-eat all you can. Okay, kumuha na tayo ng pagkain, masyado na ako nahuhuli sa bakbakan. Oops, naubos yung isang pan, kaya pumunta muna tayo sa mga gulay-gulay. Ala, meron akong nakita guys, dinarayo, pinipilahan at pinagkakaguluhan. Shush!
Sa banda roon, merong nagbibigay ng special dessert, mukhang masarap. Eh, waffle with ice cream at iba't ibang klase ng syrup. Imported pa yung gumagawa guys, sosyalen!
Kalbong Seaman TV.
Your specialty. Ayan na, nilagyan na ng ano guys.
Oo.
Hey.
Ano, tuloy ba?
Thank you very much. Ayun guys, oh. Sheesh. May prutas dito guys.
Ito na yung mga napili kong pagkain guys. Meron tayong salmon with secret sauce. Samahan mo pa ng broccoli, chow pan, pochero at yung masarap na dessert. Yummy! Paano ba yan guys? Kakain muna si Kalbong Seaman TV. See you ulit next vid. Bye-bye you!